Oh no.
Bababa.
Yung video ko naka
<laughs>
Ang ingay.
Oh no.
Mamaya, over na over.
Yung
Yung video niya pala
Oh no.
video ko nakarami.
natakpan.
Nakikita din nila tayo. Sorry, nakikita din namin kayo. Anong ginagawa niyo dyan? Ayan, ang maganda pababa, promise.
<laughs>
Wala man lang kahangin-hangin na pumapasok. Ayan, guys.
Sabi ng ano ng nakaano dito. 'Di ba may ano to?
May kamera.
May CCTV. Ang ingay ng mga yun.
May CCTV ito?
Ang gulo nila. Meron na.
Meron.
Meron dyan.
Nakikita nila niyan tayo.
Para safety, para sa safety.
Oo.
Ano natin.
Sabi nila, yung nakaano.
First time mga ito. <laughs>
Para din sa ano natin yung secure natin ba?
Kaya nga.
Iba kapag may nakasabay yung gano'n.
Yan. Pang ilang station na to?
Pangalawa, Siloso Point.
Siloso. Siloso Point Station.
Ilang station ba?
Ito na yata last natin eh.
Ito ang last. Ito na yung last.
Babalik
Tapos balik na tayo.
Pabalik tayo.
na tayo.
Balik na?
Round trip eh.
Yes, babalik na tayo.
Oh, iikot lang pala yan.
Hindi na tayo bababa, babalik na.
Hindi na kami bababa, iikot kami, babalik kami. Kung saan kami nang galing?
Ibabalik na lang kami daw.
Ba?
Bakit binuksan tayo?
Baka.
Buksan naman talaga ata bawat station.
Bubuksan mo na para bumaba.
Close, please.
Hi.
Hi.
No.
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 Thank you.
Thank you.
Thank you.
Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye. See you.
Bye!
Next time.
<laughs>
May tayo dyan, no?
Hindi yan. See you.
Bakit hindi naka-close?
Uy.
Ganyan naman yan.
Ay, ganyan lang?
Hindi, mag-close.
Para may konting hangin daw lang papasok.
Ang init, uy.
O, kasi nagre-reklamo kayo mainit.
Baka mamaya malaglag tayo. <laughs>
O kuya, bakit hindi naka-close to?
Tulak mo.
Hindi, mag-close ata pag aalis na.
Ay, hindi. Ganyan talaga. Mag-close ate.
Ito pa naman. Uy, may instruction. Oh. Ano daw sabi?
Ah.
Bawal daw mag-video.
Yun lang.
Patay tayong lahat.
Wala na.
Walang kahirap-hirap si Pusong mag-video eh. Saan yung camera mo, Puso?
Hinanap eh.
Nasa likod niya.
Uy, buang.
Buwang ka din.
Hindi naka-on.
Hindi naka-on.
<laughs> Naalala ko dati.
Yung video ka ng video, hindi pala na ano.
Ay, yung video ko, ay, naka-on, 6 minutes.
Ano
Kaya tama pala, 15 minutes yung ano, yung travel.
Yung nakalagay doon.
Uy, hindi. Naka-on ah. 10 minutes oh.
Naka-on pa.
Oh.
Then tagal.
Ibig sabihin mag-on uli ako.
Aray. Bukas ulit.
Ayan, nag-close na.
Ay, salamat.
Pag-close yan pag aalis.
Ayan guys, oh. Ayan, oh.
Ay, iwan tuloy yung isa.
Kawawa, solo nyo mamaya. Pwede natin samahan ulit?
Hindi na yung sasakay yun. Hindi na.
<laughs>
Hindi ka na makalusot.
Ay, bila.
Guys, pabalik na kami.
Hala.
<laughs> Kawawa naman si Titi naka ano.
<laughs>
Ano naman bukid naman dito sa akin?
Bundok.
Ayan, oh. Bundok na yan guys, eh. Oh my God. Ayan sa baba. Ang dami yatang ahas dyan sa baba.
Ay, marami ah. Siyempre.
Oo.
Bundok.
Ang daming ahas.
Ito naman yung
Pakibidyo mo din.
Nasa kabundukan na kami.
Bakit? Ako lang nag-selfie.